Hangaran hira nag-una.
Pira man ini? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, forty. fifty.
Tag singkwenta. Tag sing
Uh, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Sino ito?
mga kuan ano, mga forty-eight.
Mga araw lang. Uh, oh, ganito.
forty-eight every ano, forty-eight hiya.
Oh, one, two, three, four, five,
Oo, oo. Ganito. Katapos i, di, di, ano mo, itatimes mo kung ilan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-two. So, fifty-two, fifty-two, forty-eight times, forty-eight times fifty-two.
fifty-three.
fifty-three tanan?
Ika, ika, ngunit diri, kay, ika, forty-three ni,
fifty-four.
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 Kulang naman ito.
Oo. Grabe ano, may dapat ito hira mga, may dapat ito hiya missing.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, thirty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, thirty. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Good.
Eight, ano, eight. At tulaan na kuan.
forty-eight, good.
Oo. Kumbaga, kuan.
forty-eight times fifty-three.
forty-eight, oo.
forty-eight times fifty-three ito. Hindi nga ini, ini.
Katapos igpla-plus mo na laad to hiya na waray ka kompleto.
forty-eight times fifty-three.
Napira nga tanan.
two five four four.
two thousand
two thousand five hundred forty-four.
katapos
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. one, two, three, four, five, six, seven, eight,
nine.
nine, thirty. one, two, three, four, five. fifty-five.
Mm.
one, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, four, five, six, seven, eight, nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-four, thirty-five.
thirty-five.
Ay, ikaw, kay kilala ko gud ini.
I-plus mo la. Edgar Los.
Yus, Mombinido, taga Borongan ito, pero ito nga, Iroy ito, taga Northern Samar ito.
So, plus mo.
thirty-five.
Plus thirty-five. Ta
two thousand five hundred seventy-nine.
two thousand seven, two thousand five hundred seventy-nine.
five hundred seventy-nine.
Bagan kulang pa nga ni iton.
Ay, kulang pa kay kuan ini, Smilo nini.
Ano? Oo. Ah, ini pala na ilistaan mga kuan ada ini mga konfirmado. Ayan guys. Mabilang ng two thousand five hundred plus. Yung dito sa Tacloban, yung nilibing dito. Ayan, mate. Confirmado. Nandito yung pangalan niya eh. Evelyn Lacaba. Dito, mate. Ayan, mate. Evelyn. Evelyn Lacaba. Tabiola. Bukas na yung ano nila, uh, death anniversary. November eight. November eight. Ayan. Okay mga guys. Dito guys, kung mayroon kayong ano mga relatives na nabiktima nung Bagyong Yolanda at hindi pa kayo konfirmado na patay na nga sila, nandito yung mga ano, mga pangalan nila. Dito nyo hanapin. Dito to mga guys sa ano, Astrodome dito sa Tacloban City. Hello mga guys, napag-alaman ko mga guys. Ito pala yung mga pangalan ng mga inilibing dito. Yung mga namatay ng Yolanda. Dito may hahanapin ako na kilala ko. Tingnan natin mga guys. Nakita ko dito. Ayan. Nandito yung pangalan ni Arnel Del Rosario.
Arnel del Rosario del Pilar. Ayan, nandyan yung pangalan niya. Yung ano, kababata ko. Kaibigan ko yun mga guys. Nasama sa ano, isa siya sa namatay sa bagyong Yolanda mga guys. Ito yung mga pangalan nila nakalagay dito. Dami. Hanapin ko yung kung nandito yung pangalan ni Lacaba. Lacaba. Dito guys, may hanapin naman ako. Mayroon kasi akong ano din na Evelyn Lacaba, kaklase ko. Kung hindi ko siya mahanap dito, missing nga siya. Hindi siya nakita. Evelyn Lacaba. Ito, dito. Evelyn Lacaba Tabiola. Ito. Evelyn Lacaba. Siya kaya yan, Evelyn Lacaba. Meet. Dito pala nakalagay si ano, ito si Evelyn Lacaba. Ayan. Evelyn. Evelyn Lacaba Tabiola. Siya na kaya yan, meet. Kumbaga, sure na pala talaga na patay na yung kapatid mo si Evelyn Lacaba. Ayan. Mga guys, nandito yung mga pangalan, yung mga namatay noong bagyong Yolanda. Oh, mula, mula dito mga guys, ayan. Alphabetical naman eh, madali mo mang, madali mong mahanap. Ayan. Hanggang doon. Dito to sa Astrodome. Dito to sa Astrodome mga guys. Tacloban City.
Bukas na po mga guys. Bukas, November eight, mga guys. Ang selebrasyon ng ano, mga namatay nung Bagyong Yolanda. So guys, so kung mayroon dyan alam na magtatanong kung mayroon sila mga relatives dito nung Bagyong Yolanda na na missing o namatayan, pwede nyo pong i-ano sa akin para makita dito. Send lang po yung pangalan kung sino hahanapin po natin dito.